Unang sulyap ko pa lamang sa hipag ng aking bilas na itago na lang natin sa pangalang Felix, pakiramdam ko ay pinukaw ng babae na itago na lang natin sa pangalang Samantha ang aking tunay na pagkatao. Na mula nang pasukin ko ang buhay may asawa ay akin ang kinalimutan. Buong akala ko ay hanggang sulyap na lamang tuwing sasama ako sa aking bilas sa side ng kanyang misis. Pero hindi ko akalain na magkukross ang aming landas sa isang kumpanya kung saan ay isa akong supervisor. Gumawa ako ng paraan nang makita ko si Samantha habang nag-a-apply. Bagay na bilang isang tao na merong posisyon sa kumpanya ay hindi mahirap gawin. Nagtagumpay ako sa aking naisip at naging parte siya ng linya na aking nasasakupan. At ang lahat ay tila isang perpektong plano na nauwi sa paghigop. Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Party-party at syempre kasama na ang bebot. Na makatapos ako ng apat na taon sa aking napiling kurso at magkaroon ng maayos at may benepisyong trabaho sa unang pagkakataon. Itago mo na lang ako sa pangalang Bernard, forty-five years old, butihing ama ng tatlong puro pasaway na anak, isang babae at dalawang lalaki. Mapagmahal at huwarang asawa para naman sa aking misis na isang negosyante. <laughs> Tulad din ng ibang nakatapos ng pag-aaral, tulad nila ay hindi rin madali ang aking pinagdaanan. Dahil bukod sa lumaki ako sa aking lolo at lola, ay lumaki kong ama lamang ang meron. Tapos nagtampo pa ata sa bigas noong mategi di umano ang aking ina habang nagli-labor sa dapat sana ay aking kapatid. Walong magkakapatid sina Papa at si Papa ang panganay. Simula sa aking pag-aaral ng elementary ay medyo kamoting kahoy na ang aking naranasan. Probinsya kasi ang aking pinagmulan at kailangan kong lakarin ng bitbit ang sapatos o tsinelas Tumawid ng ilang sapa bago ko pa marating ang school. At pag minamalas-malas ka pa ng konti, ay papasok akong Dalmatian ang aking puting polo. At syempre, dahil wala namang pagkukunan ng pera ang aking lolo at lola, ay madalang pa sa pag-usbong ng mushroom kung ako ay maabutan ng baon. At mga pagkakataon na kung ano ang aking inalmusal, karugtong na noon ang aking baon para sa tanghali. Elementary pa lang iyon, mas matindi pa noong ako ay mag-high school at noong college. College na hindi lang kilay ang aking sinunog. Pero hindi ko naman sinasabing ako na yung may pinakamahirap na sitwasyon. Dahil alam ko naman na mayroong mga hindi nakapag-aral. Pero syempre, tayo kasi ang gagawa ng ating kapalaran at gustong maging in the future. Ako naman ay nag-share lamang ng aking pinagtagumpayan at napanalunang mga laban. Noong mag-high school naman ako, although naaabutan naman ako ng ilan sa aking mga tiyo at tiya na merong kaya sa buhay, pero mas pinili ko pa rin ang humanap ng pagkakakitaan. Ang hirap din kasing humingi o humiram ng pera sa taong hindi ko naman tunay na magulang. Lalo tulad ni Papa ay meron din silang mga anak. Kaya kadalasan ay absent ako ng Friday. Nagtatrabaho na ako noon lalo na kung merong parating na bayarin. At hindi sa pagyayabang mga ganoong edad ko. Eh pagdating sa pera magulang na akong mag-isip. Para na akong maiiyak noon kapag hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pera. Maigi na lang at meron akong mga teacher na nakakaintindi ng aking sitwasyon. At ayun, nakatapos ako ng high school na ni isa. At kahit man lang lata nakalawangin, walang nakasabit. Noong ako ay mag-college, na akin pang pinag-isipan ng mabuti. Dahil kung noong high school nga, nangamote na ako. Eh di lalo na pag-college. Tapos noong mag-inquire pa ako, babayaran pa lang bawat semester. Eh talagang nakakalula. At naisip ko pa na malaking halaga din kung sa loob ng apat na taon ay aking iipunin na lang ang aking ibabayad per semester. At sa totoo lang, ay halos nawala na sa aking plano ang pag-aaral. Pero isang kamag-anak namin ang nag-alok ng tulong sa akin. Kapalit noon ay ang pagiging alalay ko sa kanilang negosyo. Madalit sabi, eh magiging katulong ako.
Ginrab ko iyon at umalis ako ng probinsya. Bahala na ang nasa isip ko. At least kako, hindi ko na po problemahin ang pangmatrikula. Nabuong akala ko naman ay magiging maganda at madali ang aking kalagayan. Dahil nga syempre nag-aaral ako at iyon ang aking priority. Sabihin na lang natin na meron akong matutuluyan, pagkain, for short, lahat ando na. Pero grabing hirap. Doon ko na lang naisip na dapat talaga kung nagtuloy man ako ng pag-aaral, eh sa iba na lang ako nagtrabaho. Pakiramdam ko kasi yung pagiging magkamag-anak namin ang nagpahirap ng aking kalagayan. At lumalabas, eh utang na loob ko pa yung aking pag-aaral kahit nananarbaho ako sa kanila. Nakagraduate naman ako at kahit mahirap pagsabayin, in-enjoy ko na lang at nilagay ko sa aking kokote na pag nakagraduate ako, never ko na iyon mararanasan. Tamang deadma lang pag nakakatanggap ako ng sermon na kahit kung minsan eh talagang nakakapikon din. Noong panahong tutok ako sa aking pag-aaral, ni isa ay hindi ako nagkaroon ng jowa. Naisip ko kasi na saka na yun pag meron na akong trabaho at tapos na ako ng pag-aaral. Bukod pa doon ay marami kasi akong kilala na ang ilan ay may mahirap na sitwasyon dahil hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Kung hindi nabuntis, eh nakabuntis sa babae at lalaki. Na para bang noong magkaroon ng jowa, eh na-distract ang pag-aaral at hindi na-manage ng maayos. Noong makagraduate ako, hindi ako agad umalis sa poder ng taong nagpaaral sa akin. Alam nyo na, sa loob ng apat na taong iyon, bukod sa aking in-enjoy ang bawat paglipas ng araw, ay mas lalo pa akong naging mature. Naisip ko na, oo nga't pinalitan ko ng serbisyo ang kanilang pagpapaaral sa akin. Pero ni minsan kasi ay hindi ako nagkaproblema ng pambayad sa school. At nagsabi talaga ako na tutulong muna ako sa taong nagpaaral sa akin sa loob ng ilang buwan hanggang may pumalit sa akin. Sa isip ko, mas maluwag na ako noon at hindi na rin ako pressure dahil hindi na ako nag-school. Tsaka kabisado ko na ang galawan sa trabaho. At pakiramdam ko rin, noong makagraduate ako, eh nag-iba ang tingin sa akin ng mag-asawa na nagpaaral sa akin. At noong magpaalam ako makalipas ang ilang buwan, ay nagkaiyakan pa kami ni tita at humingi ng pasensya sa mga pagkakataong grabe sila sa akin. At ang malupit, nag-abot pa ng pera sa akin si tita. Hindi na ako magsasabi ng pangalan at ang pera, gamitin ko sa pag-iipon ng requirements. At huwag ko raw kalimutan ang sila ay bisitahin.
Umuwi ako ng probinsya sa mga taong nagpalaki sa akin, ang aking lolo't lola, na siyang naging pundasyon kung paano ako lumaki. Naghanap muna ako ng trabaho kung saan pwede akong magstay in dahil wala akong tutuluyan at ayoko nang makisabit pa sa kamag-anak. Nag-ipon ako ng pera na may konting party-party kapag sahod. At ayon, nagsimula na rin akong lumantak ng special na putahe. At nang makita ko na magastos ang ganoong style, doon ako nagsimulang manligaw ng babae. Total, pag may jowa ka naman eh, ganoon na rin, mas matipid pa. Lalo na kung pareho kayo na may trabaho. Nagsimula akong makipagrelasyon. At noong mag-apply ako ng factory, ang mga ina-applyan ko eh magagandang pwesto. At alam kong angat ang sahod sa iba. Nasa linyahan ako ng assistant to supervisor. Limang kumpanya ang aking pinanggalingan. Pag hindi ko nagustuhan ang palakad, kahit regular eh umaalis ako at naghahanap ng bago. At sa limang kumpanya na iyon, hindi lang yung trabaho ang aking pinag-ayos, kasama na doon ang pakikipagrelasyon. At kung may ilang bebot na rin ang aking nakasama sa iisang boarding house at masasabing live-in pansamantala. Kadalasan kasi ng aking mga ginojowa, mga taga-probinsya rin na tulad ko. Yung tipong pag umuwi sa kanila, makabalik man, eh swerte na. <laughs> Pero syempre, pagdating sa husay sa pakikidigma, eh, masasabi kong pag inabot ka na ng spirito ni Pulantropo, eh lahat magagawa mo. Yung kahit ni minsan sa buong buhay mo, eh di mo naisip, kaya mo pala. twenty-six years old ako nang makatagpo ng kumpanya na tingin ko ay sakto sa aking panlasa. twenty-nine years old ako nang makaisip na magseryoso sa buhay. At masasabi ko na ang taon kung kailan pagdating sa kabulastugan, eh sawa na rin ako. Doon na rin ako nakaisip humanap ng bahay na kung aking huhulugan ay mapapasa akin ang titulo. At makalipas pa ang ilang taon, ay nagkaroon ako ng asawa na isang negosyante. Dalawa silang magkapatid, parehong babae, at asawa ko ang panganay. At syempre, hindi man gaanong kagandahan pero panalo sa pangangatawan. Babae man pero marunong sa buhay. At sa edad ay lamang-lamang ako ng dalawang taon.
thirty-three years old ay ganap na akong tatay at tumanggap ng promotion na isang hakbang mula sa aking inaplayan na assistant supervisor sa isang kilalang company dito sa Laguna. Taon din akong nanahimik pagdating sa kalokohan at nag-focus sa kung paano ang kinabukasan ng aking mga anak ay hindi matulad sa akin. Bahay trabaho, trabaho bahay, Sunday family. Focus lang sa nag-iisang lagusan patungo sa silid ng kaluluwa at panahon. Pero ang aking pananahimik ay pansamantalang nabulabog ng aking masilayan si Samantha na isang twenty-one years old, walang anak, pero merong asawa. Bihira akong sumama, lalo na pag alam ko na ang pupuntahan ay merong kasiyahan. At sa totoo lang, ay napilit ako ni Bilas. Piyesta noon at ang sabi sa akin ni Felix ay handa ang aming ipupunta at hindi alak. Pumayag naman si Missus, lalo't ang nag-iisa niyang bayaw ang yumaya sa akin at kasama naman ang aking hipag at pamangkin. At kung iisipin, kamag-anak pa rin ni Missus ang aming dadaluhan. Pero habang pinapatos namin ni Felix ang iba't ibang luto, umagaw ng aking pansin ang isang binibini na may hawak ng mikropono. Bukod sa magandang boses, ay ang maganda rin niyang itsura at doon palang busog ka na. Mas mababa kay Missus, bagay na dream height ko para sa isang babae. At aminado akong tinamaan ako sa kanya. At ang babae ay kilala ni Felix, Samantha ang pangalan. Dalawang taon ng kasal pero wala pang anak. Nagkatawanan pa nga kami ni Bilas dahil dugtong niya eh mahina yung napangasawa. Sayang yan, Las, ang nasabi ko pa. Wala eh. May mga asawa at anak na tayo. Ipaubayan na lang natin yan sa iba. Wika ng Bilas kung si Felix. Pero hindi ko akalain na magko-cross ang aming mga landas sa isang kumpanya kung saan ay isa akong supervisor. Gumawa ako ng paraan nang makita ko si Samantha habang nag-a-apply, bagay na bilang isang tao na mayroong posisyon sa kumpanya ay hindi mahirap gawin. Natanggap si Samantha sa aming company at ako mismo ang kumuha sa kanya sa lobby noong araw nila ng deployment. Siyempre, hindi niya ako kilala at ang alam lang niya ay kanya akong supervisor na dapat sundin. Naging close sa akin si Samantha, lalo na nang sabihin kong kailangan pa namin ng regular. Siguro kinagat din niya ang aking kung minsan ay pambobola.
Siguro, naisip rin niyang kung ako ang kanyang totropahin, eh malaki ang tsansa na siya ay magkaroon ng regular na trabaho. Pero siyempre, dapat maging karapat-dapat siya sa pwestong iyon. Sa loob ng five months maraming nangyari. Isa na doon ang kung minsan ay pagpapalipas namin ng gabi sa iisang bubong. Night shift ko no at extended. Hmm. Nagkaroon kasi kami ng something na naa-activate lamang pag nasa labas ng kumpanya. Siguro, na-trigger din siya at nagkapit patalim na. Nang sabihin kong wag lang siyang a-absent, tutulungan ko siyang ma-regular. Ang totoo niyan, in-advise ko pa si Samantha na magrenta na lang ng tutuluyan. Pareho kasi kaming Cavite at pagdating sa biyahe eh talagang may kalayuan. Desidido naman akong gawan siya ng magandang rekomendasyon, lalo't mahusay talaga siya. <laughs> Mapatrabaho man o kuwan, eh talagang siya ay maaasahan. Pwede ko naman siyang ipalipat ng department kung sakali. At dahil wala pang anak, eh talagang okay pa sa all right. At eto ang araw kung kailan pakiramdam ko eh bumalik ako sa dati kong wisyo bago ko pa makilala si Missus Yun naman ay mula kay Sam hanggang ngayon ay hindi na naulit. Kaya okay na rin na hindi na regular si Samantha sa amin. Hindi kasi siya nakinig sa akin. Ewan ko baka kailangan talagang mangyari o magsakripisyo ang isa sa amin. Bago pa kasi kami gumawa ng milagro, ay alam ng bawat isa sa amin na kapwa kami merong pananagutan. Na aksidente ang kanyang sinasakyan habang papasok ng trabaho. Hindi na nga iyon nakabalik trabaho. Pero kung bumalik siya after makarecover, kaya ko pang gawa ng paraan pero ang maregular ay malabo na. Ayos din, higop sabaw talaga. Malaartistahin kasi. Sabi ko pa nga, bakit kung kailan ako umidad at may pamilya, eh saka kami nagkakilala. Hihi! Wasak na naman ang boses. Ayun, so ingat kayo mga minamahal kong tagapakinig at mambabasa. So may bagyo. Ingat-ingat ng lahat. Peace out.